Ah.
Yes nga yo, tilapia ulam.
Opo.
Yun, pag naluto, bibigyan kita.
Ah, kuya, ayoko.
Bakit?
Sawa na ako dyan eh. Simula nung bumagyo, kuya. Ayan ang ulam namin eh.
Bakit? Okay lang ba na pasuyuan kita? Tignan mo muna, bibili lang ako ng langis.
Papabantayan mo pa sa akin.
Ano tilapia ta?
Ah, akin pare.
Sa'yo.
Oo nga, nagkakape lang ako eh. Gusto mo ba, pre?
Oo naman.
Bilhin mo na lang.
Magkano?
Pre, ano na lang? Sa'yo na, fifty na lang yan.
Mailaga, ang sarap na ito.
Oh, <laughs> oh, sarap nga na, pre. Kaso sawa na ako dyan sa tilapia. So yan mga idol, magandang umaga sa inyo. Sarap talaga gumising ng maaga. Tapos magkakape ka na oh. <laughs> Ang sarap gumising ng maaga. <laughs> As di ka pa naaabutan na di ka pa naaabutan ni Kalbo na <laughs> natulog. <laughs> Ah, piyesta. Ah, kuya, good morning. Piyesta sa inyo, ah, kuya. <laughs> Ah.
Yes nga yo, tilapia ulam.
Opo. Kaya, pengi akong mainit.
O, saglit lang.
Ah.
Yun, pag naluto, bibigyan kita.
Ah, kuya, ayoko.
Bakit?
Sawa na ako dyan eh. Simula nung bumagyo, kuya. Ayan ang ulam namin eh.
Ang arte mo.
Hindi ah.
Binibigyan ka na, ayaw mo pa.
Pengi na lang ang tilapia. Ano, yung mainit na tubig.
Tilapia ay nagkamali pa eh.
Oo.
Tama-tama nga po.
<laughs> Opo. Kuya, anong gagawin mong luto dito?
Ah, prito.
Prito?
Oo.
Sayang no. Eh kaso sawa na ako sa tilapia, kuya eh.
Ha?
Sawa na ako sa tilapia.
Sabi mo nga, sawa ka na.
Opo.
Okay.
Hmm, na.
Bakit? Okay lang ba na pasuyuan kita?
Bakit?
Eh, tignan mo muna, bibili lang ako ng langis. Kung pwede.
Papabantayan mo pa, papabantayan mo pa sa akin.
O, ikaw na bumili.
Ba ikaw na, magkakape nga ako dun sa kubo eh.
Wala. Eh, dito ko na lang magkape.
O sige kuya, bilisan mo ha.
Oo, dito lang naman kay Ate Levi.
Opo, sige, sige, bilisan mo na ha.
Oo, sige.
Oo. Ah, pinagbantay pa ako ng ano, tilapia, hindi naman mawawala yun eh.
Much, much later.
Ah, ang tagal naman nito. Saan ba bumili? Ah, gusto ko na pumunta ng kubo eh. Kain mo. Ah, ang tagal kasi nga ba? Si Kalbo. Si Kalbo. Yo, magkakayosi na ako.
Ah,
<laughs> Pre, nahuli ka na naman. Pahuli ka kasi gumising eh. <laughs>
tinanghali ako. Bago na gising nito.
Ba, ayoko na kasi man. Maabutan mo na naman akong tulog.
Ano tilapia ta?
Ah, akin pare.
Sa'yo.
Oo nga, nagkakape lang ako eh. Gagawin ko na sana yan eh.
Yeah.
Eh, kaso, masarap ano, nakakasawa na pre.
Sarap.
Simula nang bumagyo, yun ang ulam namin, tilapia eh.
Ang sarap pa naman yan, tilapia.
Mm-hmm. Gusto mo ba, pre?
Oo naman, sarap eh.
Oh, oh, bilhin mo na lang.
Bibiling ko na lang.
Oh.
Eh, ang uulam mo.
Eh, ako, bibili na lang ako ng ulam sa ating sa tindahan dyan. Sa karinderya.
Alutong ulam na lang.
Oh, lutong ulam.
Ba, sige, magkano?
Pre, ano na lang? Sa'yo na, fifty na lang yan.
fifty na lang to.
Opo.
Ba, sige.
Oh.
Bibiling ko na to, fifty.
Ah, ano, pre?
Mailaga, ang sarap na ito.
Oh, <laughs> oh, sarap nga na, pre. Kaso sawa na ako din sa tilapia, pre.
Ah, fifty.
Yun, thank you.
Ano na, kaya mo na.
Ano? Uh, pre, yosi.
Oo, wala, hindi ka nakakalimutan na ba?
Ba, alam na alam. Alam na alam naman, nagkakape ako eh.
Oh.
Hmm, lighter.
Wala, doon ka na maayos hindi. Ito na to.
Oo.
Ayos, thank you.
Uh, oh, ayos, pare. <laughs> Easy fifty. Oh, oh, patay. Ay, si. Si. Oh, nagagawa na, nagagawa na. Nagagawa na.
Ay, kwenta ko!
Ba, pre, pabili ko na ng ulam to eh. <laughs>